Nagsimula ang pelikula habang naghahanda si Tony na sasabak sa isang illegal na boxing match. Kinausap siya ng kanyang manager na wala nang atrasan. Matatapos lamang ang laro kung patay na ang kalaban. Nagulat si Tony nang makita ang kanyang makakalaban na mas malaki at parang bihasa pa sa ganoong labanan. Sa ibabaw ng ring, nagpalitan ng suntok at sipa ang dalawang manlalaro. Bawat isa ay determinado na ipanalo ang laban. Bago eto mangyari, nagtatrabaho si Tony bilang isang taga-bukas ng gate sa isang paradahan. Habang naka-duty siya, pumasok sa kanyang pwesto ang isang babae at binibigyan siya ng pagkain. Tinatanggap naman iyon ni Tony na hindi kumikibo. Nakahalata ang babae at tinanong kung sino si Tony. Sumagot ang lalaki na siya ang kapalit ng dating nagtatrabaho doon. Dahil dito, binawi ng babae ang ibinigay na pagkain. Napagtanto ni Tony na bulag ang kausap. Ayon sa babae, may palabas sa telebisyon na sinusubaybayan nila ng matandang dating nakapwesto doon. Paalis na ang babae nang ibinigay uli kay Tony ang pagkain na tinanggap naman nito. Nagbilin pa siya na alagaan ni Tony ang bulaklak na sweet olive na nandoon. Namumuhay mag-isa ang babae at namamasukan bilang customer service agent. Sa trabaho ay medyo minamaniac siya ng kanilang boss. Nagpunta sa isang boxing gym si Tony. Humihingi siya ng paumanhin sa may-ari at sa trainer ng gym. Sinasabi nilang nanghihinayang sila sa abilidad ni Tony. Binigyan siya ng boxing gloves at sinabihang mag-ensayo pero umayaw ang lalaki at umalis. Sa kanyang pwesto, muling napadaan ang babaeng bulag at ibinalik ni Tony ang lagayan ng pagkain na ibinigay ng babae. Kinumusta din niya kung namulaklak na ang sweet olive. Nagkapalagayang loob na ang dalawa, sinabi ng babae na ang pangalan niya ay Sarah at siya ay 24 na taong gulang na. Maliban sa kanyang pagiging bulag, normal lahat ang kanyang pangangatawan, lalo na ang pang-amoy niya. Nakuha naman ni Tony ang ibig sabihin ng babae. Maganda ang naging epekto sa binatang si Tony. Nagagawa na niyang maligo saka hugasan ng husto ang amoy daga niyang paa bago pumasok sa trabaho. Sa bahay, habang kumakain si Sarah, naramdaman niyang binabaha ang kanyang sahig. Nag-aalala eto na hinanap ang dahilan at nalamang barado ang banyo niya. Nagpunta uli sa trabaho ni Tony si Sarah. Nalaman niyang bago ang sapatos ng binata dahil naamoy niya. Tinanong niya kung pogi si Tony. At dahil matagal sumagot ang lalaki, sinabi niyang ang puso ang importante at hindi ang itsura. Paalis na si Sarah nang muntikan siyang mabangga ng sasakyan. Dahil dito, ihinatid siya ni Tony sa kanyang bahay. Paika-ika ang dalaga sa paglakad kaya kinarga siya ni Tony sa likod at iniuwi ng bahay. Sinamantala na din ng dalaga na ipaayos kay Tony ang nagbabarang banyo niya.
Hiyang-hiya siya nang malaman na isang panty ang bumarado sa banyo. Bilang pasasalamat, binigyan ni Sarah ng tiket para sa isang concert si Tony. Pero, dahil pangdalawahan ang tiket, nagkasundo silang magkasamang dadalo. Sa isang telepono ay may kausap si Tony. Humihingi siya ng pasensya. Sinabi ng kausap niya na matagal na siyang napatawad at huwag na silang gambalahin pa. Nag-ayos naman ng husto si Sarah bilang paghahanda sa pagdalo nila ng concert. Masayang masaya ang babae habang nakikinig sa concert habang buryong na buryong naman si Tony na first time lang manood ng concert. Naikwento ni Sarah na mahilig siya sa eskultor at iyon din ang kurso niya bago siya mabulag. Marami siyang tinatanong kay Tony pero sumagot lang ang binata na madilim ang nakaraan niya. Sa bahay ni Sarah, bago umalis si Tony na naghatid sa dalaga, nagtapat siyang Antonio Suki ang pangalan niya, dati siyang kickboxer at marami siyang ginawang kalokohan pero nagbago na siya. Sa kanyang trabaho, binigyan ng boss si Sarah ng regalo na naka-jewelry box. Ayaw man tanggapin ay ipinilit ng boss na tanggapin niya. Samantala, sinadya pa rin na puntahan ng may-ari ng gym si Tony para kausapin na bumalik sa kanila. Tinatanong din nila kung bakit eto nawala at kung anong pinaggagawa niya. Nagtapat si Tony na naging manlalaro siya ng illegal na boxing. Dahil dito, kinuha siyang hitman ng mga sindikato. Isa sa tinrabaho niya ay isang kasapi sa sindikato na nagnakaw ng pera. Inatasan siyang patayin ang nagnakaw kasama ang kanyang pamilya. Nagmakaawa ang lalaki kay Tony na hayaan na siyang lumayo. Nagawa lamang niyang magnakaw para makapagsimula sila ng kanyang pamilya. Binogbog pa rin niya ang lalaki. Dito na rin nahuli si Tony at nakulong ng 3 taon at 5 buwan. Samantala, umuwi si Sarah at dinatnan ng kanyang boss na naghihintay sa labas ng kanyang bahay. Nagpumilit etong pumasok sa loob. Nakita nitong hindi pa binubuksan ni Sarah ang regalo niyang alahas. Pinapalabas siya ng babae pero nagalit pa eto at sinaktan si Sarah. Tinangka niyang gahasain ang dalaga pero dumating si Tony at binogbog ang boss. Sinasaway siya ni Sarah pero pinagsusuntok pa rin niya ang boss sa kanya pinaalis. Sinabi ni Sarah na mawawalan na siya ng trabaho dahil sa nangyari. Sumagot si Tony na siya ang bahala kay Sarah at siya naman ang dahilan kaya siya mawawalan ng trabaho. Malungkot siyang pinaalis ng babae. Ilang araw ang lumipas, papasok sa trabaho si Tony nang madatnan si Sarah na naghihintay sa kanya. Sinabi ng babae na umalis na siya sa trabaho. Humiling siya na ipasyal siya ni Tony pag-off niya. Sa tabing dagat niya dinala ang dalaga. Pinakuha siya ni Sarah ng isang makinis at decolor na bato at sinabing iyon ang magbibigkis sa samahan nila kaya pakakaingatan niya iyon. Dala ng bagong obligasyon niya kay Sarah, bumalik at nag-ensayo si Tony sa gym. Bumili siya ng isang aso at ibinigay kay Sarah bilang alalay niya din na pinangalanan nilang Tamba.
Inayos na din ni Tony ang bahay ni Sarah na naging tahanan na rin niya. Sa tuwa at pasasalamat ng babae, dagdag ang nararamdaman nilang umuusbong na pagmamahalan, naghalikan na sila. Sa pagdaan ng mga araw, sunod-sunod na ang panalo ni Tony sa boxing. Bagay na ikinatutuwa ng kanyang trainer at manager. Samantala, natuto naman na gumawa ng mga dekorasyong gawa sa putik si Sarah. Sa pamamagitan ng pagbabasa ng Braille, natuto na rin na magmasahe. Sinabi ni Tony sa kanya na maganda-ganda ang kita niya sa legal na pagboboksing, kaya kukuha siya ng shop para doon ilagay ni Sarah ang mga arts na ginagawa niya. Nagkakaroon na ng liwanag at pag-asa sa buhay ang dalawa, na biktima sa tinatawag na pag-ibig. Minsan, palabas sina Tony sa gym nang abangan siya ng dati niyang kagrupo at inaalok siyang bumalik sa sindikato, malumanay etong tinanggihan ni Tony. Dinalaw nila ang puntod ng mga magulang ni Sarah. Nagtapat ang dalaga na baguhan siyang driver pa lang noon. Sinakay niya ang kanyang mga magulang para mamasyal. Pero, sa daan ay umagaw pansin sa kanila ang isang nasusunog na tao na nahulog mula sa gusali. Dahilan doon para mawala siya sa konsentrasyon at bumangga ang sasakyan na dahilan ng pagkabulag niya at pagkamatay ng mga magulang niya. Kinilabutan si Tony sa narinig at iyon din ang dahilan ng pagkakulong niya. Nagpakamatay ang lalaking dapat niyang patayin. Bago dumating ang mga pulis, ipinaligo ng lalaki ang gasolina at bago sindihan ang sarili, pinakiusapan niya si Tony na huwag idamay ang kanyang pamilya. Nasusunog etong tumalon sa gusali. Muli ay kinausap si Tony ng mga sindikato. Inalok siya ng malaking premyo sa isang illegal na boxing. Sa bahay, nakaramdam ng pagkahilo si Sarah. Sa hospital na eto nakita ni Tony. Ayon sa doktor, maayos na siya. Ang problema ay sa mata niya, nakitang may pag-asa na makakita pa. Kung hindi agad magawa ng paraan ay baka tuluyang mabulag. Sa isip ng binata, alam niyang pera din ang kailangan. Pagka-uwi nila ng bahay, napansin ni Tony ang marka ng sindikato na nakasulat sa pinto ng bahay nila. Pinuntahan niya ang kuta ng sindikato, sinabi ni Tony na nakipaghiwalay na siya sa babae kaya huwag siyang papakialaman. Isang laban lang ang hiningi nilang kapalit sa sinabi ni Tony. Ibinigay agad sa kanya ang paunang bayad, ang kabuuan pagkatapos ng laban. Kinausap ni Tony ang trainer sa gym na ipusta sa kanya ang pera, galit at panghihinayang ang naramdaman ng trainer pero naunawaan din si Tony. Dinala niya si Sarah sa ospital at nakaschedule para maoperahan, lalong nagpakonsensya sa kanya ang sinabi ng babae, gusto niyang makakita para makita niya ang magiging bahay nila at maalagaan ng husto ang magiging anak nila. Sa bahay, sinira at sinunog ni Tony ang mga ebidensya na doon siya nakatira.
Sa kasalukuyan, bogbog sarado man si Tony. Nagawa pa rin itong bumawi at ipanalo ang laban. Pagkatapos ng laban, may kinausap si Tony sa telepono na nagsabing binayaran nila sa hospital ang bills ni Sarah, ang natira ay ibinigay nila sa pamilya ng nagpakamatay na lalaki dahil sa kanya. Ibinalita na din na matagumpay ang operasyon ni Sarah. Habang naglalakad si Tony, binangga siya ng sasakyan saka binabaan ng nakasakay at sinaksak sa tagiliran. Sa pag-aakalang matatalo siya sa laban, malaki ang ipinusta ng sindikato sa kalaban ni Tony. Hindi nila akalain na tatalunan ni Tony ang pinili nilang mas malaki, mas makaranasan na boksingero na ipinangtapat nila sa kanya. Habang naghihintay si Sarah sa pagbabalik ni Tony, nakatanggap eto ng padala mula sa binata. Naglalaman iyon ng isang music box. Pinuntahan niya ang address nun at napadpad sa isang ampunan kung saan lumaki si Tony. Nakausap niya ang madre na siyang nag-alaga kina Tony. Sinabi niya na ipinagtapat ni Tony na napamahal siya sa isang mabuting tao, dangan nga lamang at hindi niya ito maaring makasama, dahil siya ang dahilan ng pagkaaksidente nila. Labis etong nagpapahirap sa binata. Napaiyak na lamang si Sarah sa natuklasan. Pinaglaanan na lamang ni Sarah ang shop ng mga bulaklak at eskultor na binili ni Tony para sa kanya. Sa mga libreng oras ay nagbaboluntaryo siyang magmasahe sa mga may kapansanan. Habang kausap ni Sarah ang isa sa mga kliyente niya, napabalikwas si Tony na pasyente sa kabilang kama at nakita ang dalaga. Nilapitan naman siya nito at minasahe. Nakikiramdam si Sarah na parang pamilyar ang katawan, pero binaliwala ang anumang iniisip nang makita na iba ang pangalan ng pasyente. Pagkaalis ni Sarah, naiiyak na lamang si Tony sa higaan. Dumaan ang mga araw, napadpad ang nakasaklay na si Tony sa shop ni Sarah na ipinangalan sa kanya. Binili niya ang nakadisplay na Sweet Olive. Napansin din niya ang music box na ipinadala niya kay Sarah, sinabihan siya ng bantay na hindi iyon ibinebenta. Pagkaalis niya ng shop, binangga siya ng malaki ng si Tamba. Tinahulan pa eto ng tinahulan. Humingi naman si Sarah ng paumanhin sa binata na nakilala niyang isa sa mga kliyente niya. Iniwan sila ni Tony na paika-ikang umalis. Nagtataka si Sarah at iba ang ikanikilos ni Tamba. Pagdating niya sa shop, nasabi ng bantay na nakabenta sila ng Sweet Olive. Sinabi pa niya na naiiyak ang customer habang tinitignan at kinakalikot ang music box. Muling tumahol si Tamba. Nang malaman na nakasaklay ang customer, dali-daling lumabas si Sarah. Umiiyak na hinahanap ang taong nakasaklay. Hindi na nito nakita pa si Tony. Sa tabing dagat kung saan nila napulot ang makinis na bato noon, unti-unting naglalakad papalusong si Tony. Sa tunog ng alon at sa musika ng hangin ay narinig niyang isinigaw ang kanyang pangalan. Paglingon niya ay nakita niya si Sarah. Nagtatapos ang pelikula ng muling magyakapan ang dalawang pusong wagas ang pagmamahalan. Saksi ang mga bato at buhangin sa dagat na kahit walang salitang binibigkas ang dalawa ay punong-puno sila ng kaligayahan.